Good morning. Good morning. Dito kami sa Christ the King. Attend na kami ng seminar. Guys, tapos na kami ng picture taking.
Tayong dadating. Okay po ba? Amen? Okay.
Bye.
Mag-start po tayo ulit na.
Yung puno, oh. Ang ganda ng puno. Nabalatan na siya, pero balat na siya, pero buhay siya, oh. Ayan, ang taas pa. Ang laki ng puno. Ayan. <laughs> Ayan. Ganda, oh. Sa Christ the King.
Mga anak ko po, eh, andito pala yung mga school.
Mga ano, books nila.
Mga libro.
Ano yun?
Tita, bakit kailangan ng ano lang? Ay, bakit kinakailangan? Ano bang physical ang gagawin?